Nauwi naman sa trahedya ang sana'y masayang camping experience ng mga estudyante sa isinagawang Boy Scout Jamboree. Ito po'y matapos makuryente ang labing limang estudyante sa Zamboanga. Tatlo sa mga ito dead on arrival na po sa pagamutan. Tatlo naman po ang nasa kritikal na kalagayan habang ang siyam ay patuloy na ginagamot sa ospital. Detalye alamin po natin kay Eli Dumabok.
Napalitan ng lungkot ang dapat sana'y masayang camping experience ng Boy Scout Jamboree sa sitio Abong-Abong, Barangay Pasonanca, Zamboanga City. Ito'y matapos makuryente ang labing limang high school student kung saan tatlo sa mga ito ang patay, tatlo ang kritikal, habang ang siyam sa mga ito ay patuloy na nagpapagamot sa ospital. Ayon kay Ginoong Boots Ignacio Alejado, binigyan niya ng instruksyon ng mga Boy Scout at habang inililipat ng labinlimang estudyante ay aksidenteng sumabit umano sa live wire ng Zamboanga City Electric Cooperative ang pinakabakal nito na naging dahilan sa pagkakakuryente ng mga ito. Nadala man sa pagamutan ang mga biktima pero tatlo sa kanila ay namatay sa ospital. Sinabi naman ni Ma'am Maribet Jacobe, isa sa mga magulang na pumayag na makasama ang anak niya sa Boy Scout Jamboree, nang hihinayang sa mga kaalaman na maaaring ma-experience ng mga bata sa naturang jamboree. Subalit dahil sa pangyayari, naniniwala siyang may naging lapses ang mga nangangasiwa sa jamboree.
Dapat sana yung ah, safety pa talaga sila bago sila mag-ano, i-check talaga nila yung mga dapat ano, mga wire ba, ano basta one hundred percent na safety talaga.
Habang si Ginoong Bong naman, sinundo kaagad ang kanyang anak sa lugar nang mabalitaan ang nangyari.
Kasi namatay yung mga biktima. Oo. Diba? Kasi pangit naman na nandito sila, tutuloy nila. Tapos yung mga magulang ng biktima na parang malulung, malungkot.
Lumagda daw ng waiver ang mga magulang bago sumali sa jamboree ang kanilang mga anak, kaya palaisipan ngayon kung sino ang mananagot sa pangyayari. Tiniyak naman ni Attorney J R Ortiga, B S P Chairperson Zamboanga City Council, na sasagutin nila ang mga gastusin sa ospital ng mga biktima. Wala pang paliwanag ang L G U Zamboanga City kung sino ang dapat managot at kung ano ang parusang dapat ipataw sa pangyayari. Mula sa Zamboanga City, Eli Dumabok para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.